Yung video po, mga kapatid, makikita niyo po dyan si May, kasama po niya ang lalaki na si AKA Richard na 43 years old.
Okay. Yung lalaki.
At ito nga po sinasabi ay may relasyon silang dalawa.
Mhm. Okay.
So 9:50 po ng umaga, pumasok po sila sa isang lodge.
Oo.
Si May po ay 18 years old.
Mhm.
Yan na po yung huling nakita na buhay po si May.
Si May. Nay, pila ka buok inyong imong anak, Nay?
Walo.
Walo. Pang-ilan po? Ikapila nga anak nimo? Kamagwang ikaapat.
Ikaapat.
So, middle child itong si walo ang anak at si Nanay Evelyn ay nandyan ngayon sa tanggapan ng kapulisan.
Ikaapat.
Naa ka sa police station, Nay? Karon kita man ko sa Okay.
Oh, ma'am.
So, unsa man mayroon na bang update ang ating kapulisan?
Oh, ma'am.
Colonel, what are the developments na po dito sa kaso ni May Fatima Tagaktak?
Yung last na development, na-identify na nga natin yung suspect.
Okay.
Nagsimula sa CCTV footage na pina-enhance natin.
Mm.
And then nagpanawagan tayo sa social media sino yung nakakakilala sa taong ito.
Mhm.
At sa CCTV naman, nakita natin na yun yung kasama nga ng victim.
Okay.
Bago sila nag-check-in 3 o'clock PM noong September 19.
Okay. Okay.
So yung picture na yon ng suspect, present natin sa room boy na kung saan siya yung nag-assist sa kanila nung mag-check-in sila nung September 19 ng 3 o'clock. So sabi ng room boy, talagang yan yung kasama niya, sir, nung nag-check-in sila.
Okay.
So yun yung isa sa naging breakthrough. E, siyempre, nung na-identify natin yung muka ng kasama, ang naging challenge sa atin kung paano natin malaman yung totoong pangalan. Continuous tayo nanawagan sa social media with yung family. And then nung mga 10:30 ng gabi, nung September 20, ay tumawag na dito sa opisina natin.
Okay.
Nagbigay ng information na kilala niya yung suspect base doon sa picture na nag-circulate sa social media.
Okay.
Kaya yun yung kinommunicate namin. Ganon din yung family, may tumawag din sa kanila. So nag-joint force din kami.
Mm.
At mga 12:30 ng madaling araw ng 21, nag-form na tayo ng team to proceed to Cebu City.
Mhm. Okay.
Hindi na natin naabutan yung suspect, pero nakausap natin yung kanyang live-in partner.
Okay.
Colonel, maaari niyo pong ikwento kung paano po ang
Morning.
Cause of death po.
pagpatay. Opo.
Oo.
At ano po ang na-recover sa crime scene, Colonel Salvatierra?
Yung ginamit lang, ma'am, na yung panyo na pinang Tali niya sa bibig, tapos yung pinangbigkis niya dun sa dalawang kamay niya.
Mhm. Okay.
Yun lang naman yung ano, hindi namin, walang nakuha na mga cellphone.
Sir, oo.
Ganun.
Ay, wala na rin po yung cellphone, Colonel?
Wala namang dala yung anak niyo na cellphone.
Walang cellphone. May sexual assault po ba na ano?
Wala pa kaming result, ma'am, pero kaya nga yung hinihintay namin para kung merong rape na nangyari, so mababago yung case na ipafile natin.
Okay. Yung kaso.
We requested the assistance of the SOCO team to process the crime scene.
Mhm.
And then we also requested for the autopsy to determine the real cause of death of the victim.
Yes. Oo.
So we are waiting all these results, ma'am.
Oo.
Actually, we are now in the process of documentation, mga potential witnesses natin, together with the complaining affidavit of the mother.
Okay. Sir. Oo.
Base din sa ano, ma'am, sa room boy, 3 a.m. parang ganon. Meron daw parang nagtatalo or magulo sa loob ng kwarto.
Okay.
Oh, so inassume niya na siguro may konti lang hindi pa nagkakaunawaan. So hindi naman siya nag-react.
Anong oras na po nahanap si May?
Nag-report sila sa pulis yung room boy mga 8:30 na kinabukasan ng umaga.
Mhm.
End na yung kanilang yung check-in time nila.
Oras. Oo.
8 o'clock yung dapat mag-check out na sila.
Mm. Mm.
So kinakatok, ma'am.
Hindi nila nakita na lumabas yung lalaki, si Lorben?
Yun nga yung ano, ma'am, hindi daw nila nakita na naunang lumabas yung lalaki. Wala rin kasing CCTV dun.
Kilala ba ng mga kaibigan at ng mga kaanak ni May itong si Lorben na ito? May relasyon ba sila?
Hindi, ma'am. Hindi, ma'am, kasi base sa ano sa statement ng mother, yung September 19 ng 9 o'clock in the morning, nagpaalam itong si May sa kanyang mother mag-practice ng sayaw sa kanilang eskwelahan.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
So, siyempre, sa eskwelahan naman yun, pinayagan siya ng mama niya.
Mm.
So, nung mga 12 o'clock na ng noon, nung paalis na siya, nagpaalam siya ulit na inimit niya itong Lorben na kabuksan.
Mhm. Na itong lalaki na ito. Oo.
Oo, na hindi pinayagan ng nanay.
Sinabi, dinisclose ni May kung sino ang makakatagpo niya?
Pero kung hindi niya, pero nabanggit niya sa mama niya na yung ka-chat niya is walang picture sa ano, walang profile picture.
Hindi rin. Okay.
Yun lang yung na-disclose niya.
May ano po kaya? Mayroon bang motibo? O ano bang klaseng tao ito? Or baka, ano ba ito dito? Serial rapist kayo?
Itong ano, ma'am, base na rin sa tuloy-tuloy natin na pagsisiyasat, nalaman natin na itong Suspect dahil sa coordination natin sa kwan.
<laughs> Oo. Mhm.
Kasi ang talagang residensya ay ang residensya nito is hindi naman actually dito sa Cebu. Native siya ng Barangay Balacanas, Villanueva, Misamis Oriental.
Okay.
Nandun sila sa kwan, meron silang parang milk tea na kwan, na pwesto doon sa pier.
May negosyo.
Oo, sa pier. Yang kwan na yan, may buhok siya, di ba?
Oo. Wig.
Oo, gumagamit siya ng wig. Nakuha namin yung driver's license copy niya.
Ng kilay ito eh. Oo.
Yun, na medyo manipis na yung buhok niya.
Okay. So in pursuit tayo ngayon dito sa...
Yes, ma'am. Siyempre, yung sa procedure naman kasi natin is sa pursuit operation, yung reglementary period na 36 hours, talagang inano namin yun.
Oo. Mm-mm.
Sinamantala namin yun. Para sakali na maaresto natin siya.
Kasi beyond na tayo doon sa 36.
Yes, ma'am. Kaya nga, ang option natin na available ngayon is to file the case
Oo.
through regular filing. So nagdo-document na po kami ngayon, ma'am.
Sir, meron din tayong information na itong suspect daw na ito ay may kaso din sa Misamis Oriental dahil sa pagpatay sa sarili niyang ama?
Yes, ma'am. Yun yung lumalabas. Pero sa pakikipag-usap namin, pakikipag-coordinate namin sa Misamis Police, na-file nila yung kaso, case of parricide.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero it was dismissed dahil sa parang hindi rin naging interesante yata yung family.
Lack of evidence. Hindi nag-prosper. Kailan yung kasong yun, Colonel?
Kasi, oh ma'am.
Kailan?
Yun nga ma'am, nasa 1 year ago na rin.
Kung kinsa man nakaila sa atong suspek sa akong anak, hinaot unta nga makuha unta na sila aron makadawat kami og hustisya kutob sa nakaila unta madakpan na unta na.
So, nananawagan si nanay, no, kung sinong nakakakilala, ipagbigay alam sa kapulisan or kahit kung dito sa atin kasi nationwide naman tayong napapanood para mahuli na ang suspect.
Suspect.
Oo.
Opo.
Nananawagan kami kung sino man ang nakakakilala. Ito, may picture tayo, may litrato tayo nung suspect, ano?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Maaaring hindi na yan yung buhok niya kasi mukhang wig lang ang ginamit.
Yes, ma'am.
But ang features, ang high, malaking mama daw po pa ito.
Yes, ma'am.
Medyo malaki eh, no?
Matipuno, ma'am, yung pangangatawan.
Yan po, Lobren Kabusan, also known as AKA Richard Larot, originally from Misamis Oriental, pero last known address may kinakasama sa San Roque in Cebu City.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Cebu. Yes, ma'am.
So yan po yung itsura niya, medyo makapal ang kanyang kilay, may pagka-chinito, Hapones
Yes, ma'am.
Mhm.
na yung features, ano?
Yes.
Pero hindi na yan yung buhok niya.
Nanay Evelyn, ang among pag-ampo naa ninyo sa imong pamilya, kanimo og sa imong anak nga si May.
Ma'am.
Hinaot unta nga masulbad na dayon ni ang kaso ug hinaot sad nga daghang makahatag og impormasyon bahin sa suspect nga si Lorben Kabusan Larot. 43 years old ito, more or less.
43 years old po si Richard, 18 years old po si May.
18 years old.
Opo.
Na, ayan, nakilala, well, assuming na nakilala sa chat-chat na naman.
Oo, ma'am.
Attorney, ano po ba yung maaaring kaso na kaharapin po nito ni Lorben Kabusan Larot o aka Richard?
Oo. Eh, depende kung may establish, kung merong intent na talaga beforehand. It could be really murder. Kasi baka medyo, baka ano ba, hindi ko alam, serial killer ba ito? O kung ano, wala namang,
Kasi minsan na pong pinatay yung mismo niyang tatay, attorney.
eh, well, that's another case, di ba?
Ito.
So, but it really depends doon sa makukuha na ebidensya and then kung ano pa ang kalalabasan sa autopsy.
Opo. Maraming salamat po, daghang salamat, Nanay Evelyn, at muli po ang aming pong pakikiramay.
Salamat po, ma'am.